G, babaeng kaiglawas, kay usa ka na tugas, no music. Para to sa mga lalaking mapanakit. Huwag manakit, magmahal lang. Good vibes only. <laughs> Niloko mo, winasak mo, pati mga pangarap ko. Ilan kaya ang tulad mo? Bakit ganyan ang puso mo? Natatawa ko nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. O kay bilis namang sino ba yung nakuha mo, mukhang hindi ka kilala. Ilan pa kayang mga babae ang paluluhan mo pa? Love you. Follow me.